Ah, ito, dito ba banda? Hindi.
Dito banda parang pag dito siya, pag ramdam ko dito parang sumasakit siya.
Dito? Oo. Ah, dito banda.
Oo.
Yan, basta itong part na to.
Opo.
Ibang klase pala yung likod mo. May malalim na part dito. Oh.
<laughs>
Ah, dito banda. Ito.
Oh, yun. Ayan po.
Okay. Sige, sige. Basta relax ka lang ha. Okay. Lambot lang ulit. Konti lang. Okay. Mm-hmm. Parang nagkaroon kayo ng ano dito, yung mga taga Palawan Pawn Shop, no? Ano yun? Anniversary ba yun?
Yung nakaraan.
Noong nakaraan? Diba?
Anniversary.
Ah, okay. Nandito rin yung mga tita ko, mga pinsan ko. Nandun sila sa Palawan Pawn Shop. Eh. Hmm. <laughs> Yung mga taga Palawan. Masarap. Lambot lang sila. Lambot lang. Oh. Isa pa. Lambot lang ulit. Okay, isa pa. Naninipis ah. <laughs> Holding hands ka lang yan. Hindi ko konti. Yan. Ano yan? Inhale ka lang. Exhale. Yun. Parang doon na tumama yun, ano? <laughs> Sige lang. Pamaywang ko daw, sir. Parang ganyan. Yan, yan. Sige. Tapos ang gagawin ko, sir, tutulak ko itong siko mo.
Sige.
Yung ito, balik mo siya sa akin.
Ah, sige.
Sige, balik mo. Yun! <laughs>
Sige pa.
Isa pa. Sige, balik mo na. Lakas. Konti, konti. Sige, lakas. Wala, isa pa. Laksan mo lang. Diretso. Hindi, huwag na laksan.
Saan?
Parang dahan-dahan, pero patulak. Sige, sige. Yung siko lang. Siko. Yan, sige. <clears throat> Dito wala. Mas okay yung kabila, mas ano. Ibig sabihin, mas okay ito. Okay. Okay. Isa pa. Okay. Okay. Sige, sir. Dapa ka naman dito, sir. Lipat ko lang ito. Okay, sige. Dapaan mo lang yan, sir. Baba dito.
Baba mo lang yan, sir. Okay na yan. Relax konti, ha. Inhale lang. Tapos exhale, dahan-dahan. Okay, isa pa ulit. Exhale. Isa pa ulit. Isa pa. Okay, isa pa ulit. Exhale, dahan-dahan lang. Isa pa ulit. Isa pa, sir. Inhale ulit. Exhale. Isa pa. Okay, isa pa ulit. Grabe naman pala yun, sir. <laughs> Isa pa. Lambutan mo lang. Exhale. Ubusin mo yung hangin. Isa pa. Isa pa ulit. Huwag mo na pigilan. Diretso lang. Okay. Dami, no?
Dami.
<laughs> Okay. Isa pa. Parang ilang buwan na yung nakaraan natin?
Nakalipas.
Mga ilang buwan na yun? Tingin mo?
Wala na.
Mga tatlo, apat, gano'n?
Wala pa naman tatlo.
Wala pang tatlo. Ah, okay. Mga dalawa siguro mahigit, no? Baba mo lang yan siya. Dito yung mas masakit sa'yo.
Diyan po.
Okay, parang baba mo to dito. Yan! Ganyan lang, ha.
Yan, dyan sa banda.
Dito. Okay. Tigas nga, oh. Anyway. Sige. Taas mo sir ulo mo konti. Tapos parang ihiga mo dyan. Yan. Relax lang, ha. Ito na yung masakit, no? Yan.
Opo.
Yan. Sakit? Okay lang.
Okay lang.
Relax mo siya, huwag matigasan na.
Yan.
<laughs> Isa pa. Okay. Kabila tayo. Ito ka naman higa. Yan.
Yung video pala na po na to, ha, pwede niyong panoorin sa YouTube. <laughs>
Nakaraan nung ano, pinanood namin.
Sa live po hanapin niyo. Sige na, ano lang. <laughs> Yan. Tanggalin ko muna to. Okay lang ba? Or lagi ko siya may naubanda. Yan, sige. Yan, mas okay. <laughs> Isa pa, lambot ulit. Konti pa. Isa pa. Isa pa ulit. Isa pa. Okay. Check mo dito ba kung naka-live ba? Lang. Okay. Dito sa lower mo, sir, wala namang masakit.
Wala naman.
Inhale ka lang, sir. Exhale. Isa pa. Isa pa ulit. Wait lang. Isa pa.
Yan na. Sige lang. Taas ko lang tayo. Relax mo lang. Yun. <laughs> Sige, sir. Higa ka naman. Ihaya. Yan. Okay. Kamusta na, sir? Pakiramdam. May masakit-sakit na yan. <laughs>
Parang wala. <laughs> Parang hindi ako na ano.
Wala, parang hindi mo naramdaman.
Parang hindi ko <laughs> hindi naramdaman na ano.
<laughs> Mhm. <laughs> Isa pa. Mhm.
Ayan.
Lambutan mo lang konti. Konti pa. Tigas ah. Wait lang. Dito sa kabila. <laughs> Baba lang itong puwet dito. Yan. Lambot lang ulit. Relax mo lang. Tuhod. Ito mayroon, no? Di ba? <laughs> Kabila, wala. Lambot lang ulit. Okay. Ay, isa pa. Testing natin ulit. Lambot lang. Yan, ganyan lang, ha? Wala talaga.
Yung tiga.
No? Sige lang, ganyan mo lang, ha? Lambot lang ulit. Relax konti. Gitna, gitna ka konti. Konti lang yan. Sige lang. Wala namang masakit, meron.
Dito.
Ah, may konti, no? Sabi sa'yo, meron masakit sa balakang, eh.
Yan.
<laughs> Pero hindi mo iniinda masyado.
Nakapo. Hindi. Dito lang talaga ang pinakaano ko. <laughs> Likod. Kasi lagi akong inuubo dati. Pero nung last na ano mo ako, parang hindi na ako nakaramdam ng ubo.
Ubo. Ah, very good. Pero nung bago tayo mag-bone setting, lagi.
Lagi yun. Makalipas lang isang linggo pag nagpamassage ako, ay na naman, ubo na naman ako.
Oo. Hmm. Ito pa. Wait lang ah. Taas pa rin ito. Taas ko lang ito. Sige lang.
<laughs> Dito masakit.
<laughs> Kabila naman. Yan. Isa pa. Taas din natin.
Straight lang ulit. Lambot lang ulit. Konti pa. Wala talaga. Grabe, no?
Tigas.
Tigas. <laughs>
Baka matagal na tong ano, kasi dati, pag ang trabaho namin sa probinsya, ano eh, mais, buhat.
Lambot mo ng konti, ah. Okay. <laughs> Isa pa. Ganito lang. Yan. Malambot lang konti ulit. Pag matigasan, ha. Ito pa.
Yun.
Yun!
Nakuha din. <laughs> Naabot din siya.
<laughs> Ang lalim, di ba?
Kanina. <laughs>
Oh, ito mo ngayon. Relax mo lang, ha. Wala.
Ayun na.
Di ba? Kanina, <laughs> wala eh. Sabi ko, mayroong problema eh. Ano yung masakit mo dito ngayon?
Dito.
Actually, dito yan, masakit eh. Dapat, kaso lang natanggal na eh. <laughs> Sige, lalambutan mo lang ulit ha. Relax mo lang siya. Okay, meron na, no? <laughs> Kanina wala. Sige lang, straight mo lang. Relax mo lang.
Ayaw ni Jimmy.
Yun. <laughs> Pwede tayo unan. Yan. I-move mo yung puwet mo lang papunta. Puwet lang. Yan. Taas mo to. Kapit ka dito. Yan. Lambot na. Relax lang. Lambot mo konti. Relax mo lang to. Inhale ka lang. Tapos exhale. Okay. <laughs> Sige, kabila naman. Ito. Move mo konti lang. Yan. Yan, sige. Oh, magutok na.
Ah.
Relax ulit. Oh, ang dami na. Konti pa. Yun. <laughs>
Ang dami. <laughs>
Parang ano lang eh, no? Relax.
Palit tayo ulit ng. Yan, sige. Taas mo rin to. Isa pa. Taas balakang. Yan. Yung dito, meron pa ba? Wala na masyado.
Parang ano masyado.
Wala na, no? <laughs> Okay na. Ang gagawin ko, parang hilahin ko lang ito. Inhale ka lang. Tapos exhale. Isa pa, inhale ulit. Exhale. 1, 2, 3, 4. Isa pa, inhale. Exhale. 1. Yun. Para, <laughs> Sige lang, taas mo lang ito.
Sarap sa likod. <laughs>
Isa rin. Taas pala ka. Saan pala kayo galing pa?
Doon sa Binondo.
Ah, sa Binondo.
Oo.
Okay. Okay. Isa pa konti, ha? Yan ka lang. Meron pa pala yun. Ito ulit. Ayun, wala na. Naubos na. <laughs>
Kaya pala tumatawa kasi hindi mo nandito sa
Okay. <laughs> Kabila lang meron. Sarap ng ano eh. Nagutok na ano. Pag <laughs> Pingas talaga yung ano eh.
Hmm.
Minsan may mga ganyan na ano eh. Na hirap tanggalin.
Mhm. Tulad nito kanina.
Oo, yun sa'yo.
<laughs> Nakailang ulit.
Mm-hmm. Sige sir, upo ka dito kaharap. Yan. Okay. Pakiramdaman mo sir ulit ang likod. Leg, yan sa dito, yan dito, yan dito. Yan. Kasi karugtong yan dito eh.
Ah. Dito.
Meron pa konti.
Yung ano lang kanina, yung paglagat <laughs> yun ang ano.
Ah, yung paghila, parang nag-stretch siya.
Yan ang ano ko.
Sige lang. Lambutan mo lang ito konti. Relax mo lang to. Okay, wala na rin talaga. Naubos na rin talaga.
Ah. Lambot ulit, relax na. Wala na rin, ubos na talaga.
Wala na, ubos na. <chuckles>
Talagang ubos na. Kasi minsan yun, pag mayroon pa dito, pa rin yan dito. Isa pa, relax lang. Tagilid ko ng konti. Isa pa. Okay. Ito pa. Pag ganyan, wala na rin sakit.
Wala.
Okay naman. Pag ganito.
Ah, konti. Parang oo.
May gumuguhit. Yan, pag ganyan.
Mm.
Lambot ko konti. Okay, isa pa. Yan, ganito. Yan. Okay.
<chuckles>
<laughs> Pero yung dito mo kanina.
Oo, kanina diyan, ano, 'di ba may konting ano siya, ayun parang lumuwag siya.
Oo.
Oo, ano.
Lumuwag na. Oo. Yung dito naman kanina yung paghiyan.
Oo, yun naramdaman oo, ramdam ko kanina talaga, oo.
Mamaya, maya, wala na. Hanggang dito kasi, no? <laughs>
Haba. Pagkahila parang <chuckles> ramdam ko dito. Gumanon.
Parang gumano, no?
Oo.
Parang na-stretch. Yan talaga yun siya. Yung purpose natin kasi nun para maubos yung, I mean, para magkaroon na siya ng space yung mga joint mo, yung spine. O, pag nagkaroon kasi ng space yan, yung mga sumasakit, papasok kasi yung parang, di ba, kada space niya, disc sa gitna ng mga joint, yun, papasok yun.
Mm. Oh.
So, yung pain, halos mawawala siya. Oo. Kaya, sa una, mayroon yan pain, pero sa habang tumatagal, di ba, pawala siya.
Wala na.
Nung una natin, yung problema mo talaga, yung ubo, no?
Oo, ubo talaga yun kasi nag-ano nga ako dati sabi ko, "Paano kayang anong gagawin ko dito sa lagi lang akong inuubo?"
Ubo mo. Ilang taon mo yun ininda, yung parang ubo ng ubo?
Simula nung doon sa probinsya minsan lang ako inuubo doon.
Oo.
Tapos nung dito ako nagtrabaho sa Manila, lalo na kung lagi akong nakaano sa electric fan o malamig, grabe.
Sa aircon. Ay, electric fan. Oo.
Hindi ko 'to maano yung likod ko, lagi kong tinatakpan 'to ng towel o di kaya lagi akong nakadamit. Pero nung simula nung na ano mo ako, na bone setting, kahit naano ako sa electric fan, tutok sa electric, oo, wala na akong dati kasi 'pag nakatutok ako sa electric fan parang feeling ko namamanhid na dito, parang kumakapal yung ano dito.
Hmm. Bone setting. Okay lang. Oh.
Tapos bago ako pumunta dito, pinatingnan ko 'to sa kapatid ko, sabi ko, "Pantay ba likod ko?" Sabi niya, "Dito medyo medyo ano, lubog."
May konti. Pero kanina tingin ko wala na eh. Ito nga, ito,
Mm.
napansin ko. Yan.
Ito.
Oo, yan ang napansin ko sa'yo.
Oh, wala na.
Pero, di ba?
Oh, wala na nga dito kasi dati <chuckles> sobrang lalim dito. Ayan oh.
Yung sa likod niya? Yung sa likod mo?
Oo.
Ah.
Akala ko talagang ganito talaga 'to.
Hindi, yan nga yung ano eh.
<chuckles> Oh, pumantay oh.
Pero ang pinaka ano ko talaga na magpa bone setting sa'yo, yung likod ko lang talaga. Kasi lagi akong inubo.
Oo.
Simula nung na bone setting mo ako first session, wala na, hindi na ako inubo.
Kaya pala.
Lagi akong nagreklamo, lalo na pag nasa foam. Hindi ko kaya matagalan na higa sa ano, sa foam. Na ano na to, nangangalay na to talaga. Pero kahit magdamagan sa foam, nakahiga na. <laughs>
<laughs> Kahit magdamag na matulog, okay lang.
Oo. Dati hindi ko talaga kaya yung matagal na nakahiga.
<laughs> Oo.
Gusto kong upo o di kaya tayo.
Ayos. At least maganda yung result, di ba? Sige, sir. Bye-bye na tayo sa viewers.
Thank you, thank you.
Thank you po.
<laughs> Ito, legit.
Bye-bye na kami. <laughs> Thank you po.
Number one.
Thank you.
Maayos talaga yung ininda natin na pananakit sa katawan.
Thank you po. Bye-bye na, sir.
Legit daw. Sa mga basher dyan.
Bye-bye. <laughs>